Ano guys, napakaganda tignan guys oh. Dong, kahit mo puso ko.
Video.
Oh, lami kaayo.
May ano kami mga bagong subscriber oh.
Masarap. Sarap mga idol.
Yung tatlo. Mm.
Ang talap-talap.
<laughs> Hello, yes yo yo. Yes yo.
Yes mama. Johnny Johnny.
Dito na po kami mga idol. Tatlo lang kami. Nagdala pa nga kami ng bao, no.
At ito pa. Hindi.
Subok na naman tayo mga idol doon sa dating spot natin. Sana po ay mabiyayaan tayo ngayon. Kita-kits na lang doon mga mga lods. Tayo mga idol, oh. Pero doon tayo magsimula. Kasi yung agos ay patungo dito. Pasalubong tayo sa agos, kaya doon tayo magsimula. Tara.
Meanwhile.
Magandang hapon po sa inyong lahat mga idol. Ito na po tayo, oh. Isa na namang panibagong adventure to. At bali sa ngayon ay manglalambat naman tayo na may dala tayong baon. Baka sakaling swertihin tayo ay may maiulam tayo. At oras mga idol ay mag-aalas tres pa ng hapon. Uh, medyo may kalaliman kasi high tide ngayon. At may kaunting agos din mga idol. Bali ito yung ating unang area mga idol at ito rin ang huli natin, no. Huli na tayo mga idol. Oh, sarap sana pag marami to. Ito yung huli natin. At saka, meron pa dito. Tatlong piraso lang mga idol pero mga malalaki din naman. So tara, tanggalin natin ito. Yung huli natin, no. Salamat at nabibiyayaan din tayo mga idol. Kahit na malakas ang agos.
Guys, may sugba na kami guys.
<laughs> May pang-ihaw na sa dun. Sarap sana pag marami to mga idol.
Tingnan mo guys. Guhit ng palad.
Pero okay na.
Meanwhile.
At ito na po yung ating pangalawang area mga idol. Oh. Salamat pa rin tayo at may huli. Ito lang po yung huli natin mga idol. Oh. Dalapugan. Good size na rin to. Saka may, may kikiro sana, nakawala yung isa. Ah, ito, gisaw. Bana. So yun lang. Awiri doon kay kaya itong tangtang.
Saan siya?
Ayan, dalapugan.
No? Lawak. Ito nakatakas yung isa.
Good size na rin to mga idol. Pwede na rin to pang ihaw.
Hmm?
So, yan.
What's up mga idol?
So yun. Save na kas. Good. Ayos na rin to.
At ito na po yung ating pangatlong area mga idol.
May pang may pangkinilaw na rin tayo. So yun.
Nakahuli tayo ng dalawang banak lang.
Tanggalin na natin to mga lods. Mga idol.
Guys! Abigat to guys!
Download na kay pang
Ah.
Meanwhile.
At ito na po yung ating panghuling area mga idol, oh. At pagkatapos nito ay mag ihaw-ihaw na tayo at mag kinilaw din.
Patay na na.
Itong banak ay pwede pang kinilaw to mga idol.
Da. Grabe, naganak ko ay sugba na yun.
Masarap din to pang kinilaw. So ito lang po at tara, magkilaw-kilaw na tayo at mag-ihaw-ihaw din.
Anak. So yung nadagdag natin, pang kinilaw to.
Ilaw.
Let's go!
Kana ako kaya.
Tara, tara dito mga idol.
Kami jud dili. Tara mga idol. Ako ba mo dagan? Kain tayo mga idol. Grabe nambag si Carventure.
So ito na po mga idol, oh.
Bungag.
At mag ano na kami, ihaw-ihaw. Ito yung bagong subscriber ko. Shout out.
Shout out po, Carventure.
Ah.
Okay kayo, okay kayo yung gibuhat.
So mag-ihaw-ihaw kami at magkinilaw din.
Ihaw ihaw.
Ya, sama, ready?
So ito na po.
Ready to fight?
Ready na. Baga na nakas? Wala pa.
Choy, mo choy.
So ito na po lahat yung huli natin, no. Hinaya daw nga kasi malaglag, baki malaglag yan.
Dili toy. Toy!
Bantay, bantay, mahagbong.
Matagak to.
No.
Ang kita niya.
So ito na po lahat mga idol at mag-ihaw-ihaw na tayo.
Ihaw-ihaw.
Ihaw at kinilaw tayo mga idol. Ito yung pang-inihaw natin, no.
Hmm. Guys, ihaw na tayo guys.
Diri ang sinugba dito sa sunset.
Dito ka, atong kita.
Op translation.
Palata na tagak to. Nay carventure ah.
Yes, yes.
Tol kay na. Samat pa ka.
So ito yung pangkinilaw natin.
Dito na ka cellphone cellphone ha. Di na rin kakahinga ba? Kilalong sa tubig.
No, bugnaw kayong ano? Mag eh, bago nga guys.
Kaon ka piyang. Piyang.
Oh. Yan lagi. What you say? Don't know what you do whenever you are near.
Kinula ko.
Don't know what to say.
Sa mukha ano, mukha ano, kabayo.
My heart is floating in here.
Ito na, luto na yung inihaw mga idol. Kahit papaano ay nakapag-ihaw din tayo. Kahit madalang.
Ang gabi?
So, templado na to mga idol. Wala na tayo mga sangkap na, mga lamas.
Wala na tong more sibuyas, more
Yun na yun.
Wah!
toyo.
More toyo.
Wala na.
Wala nang intro-intro.
More potato.
Toyo.
Parang ka.
Wala guys, napakaganda tignan guys oh.
Okay.
Ha?
Tumay kayo.
Dong, kahit mo puso ko.
Kain na mga idol.
Wa pa man na pre. Gani.
Ikaw na mo.
Di pa, punta.
Ulay, ulay.
Ikaw day.
Ulam man ko nun.
Unsa?
Day, ikaw day.
Ulang ilaga.
Ayo, ano eh. Kuan biya.
Ulay.
Magawan mo ano pang mabalik kami sa dagat ron.
Saan tulo?
Ano tong helmet ka?
Ano, kasama niya? Biyab niyo mo?
Ulay.
Ano man uyab si Kwan kantong si Ako sa piyang nga.
Kain guys.
Oh, lingkod yaw. Lingkod yaw. Ay, pagkanay gamay ni balhin. Kalingkod ka na dili.
Napakaganda tignan.
Dongski.
Ay, ay.
Ang sarap!
Mm.
Wala akong masabi.
Sarap ng kinilaw.
Mm. Sarap.
Nagainom, murag ikaw may nahubog. <laughs>
Sir, ay, ay nag-inom dito ba? Ubog na ito. Patakto lagi inom na akong juice. <laughs> Ako nun sa una tong sa gulag juice ba tong leaders. Hubog lagi ako sa'yo kol.
Ito guys, oh.
Buntag gud kanina, <laughs> buntag kayo.
Guys. Sarap.
Nahorog, nakatindog, nakalakanday, nakahiga, nakahiga.
Hmm? Hmm?
Ulit.
Ito yung itong tao siya.
Balik kami dito guys.
So yun na po mga idol. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Salamat po sa panonood ng aming video.
Video. Oh, lami kayo. <laughs>
May ano kami mga bagong subscriber, oh.
Masarap. Sarap mga idol.
Yung tatlo.
Mm, <laughs> ang talap-talap.
Mm. <laughs> Habang nagkain-kain kami dito, ihaw-ihaw, yung lambat namin ay nandun. Nilatag namin at hinayaan lang namin. Pinatagalan namin baka sakaling may huli yun.
Kulog mo.
A few moments later.
So, ito na po yung ating huling area, oh, yung aming, aming hinayaan lang namin to habang nag-ihaw-ihaw at nagkilaw-kilaw kami. Ito, may mga danggit na. Madilim na sila lumabas. At may mga tabas din, oh. Maliliit na tabas. Tig tatlong daliri lang. Meron pa dito. At least may maiuwi tayo sa bahay. So,